Hindi kita minumura, sabi ko. Sandali lang, ayusin muna.
Sabi mo, tangina nyo, kasi
Ano kayo? Kuha kayo ng kuha ng mga ano, mga ano eh.
Bawak ka na.
Ay, hindi na!
Sige.
Hindi na, ba't ko hawak?
Sige, matapang ka
Hindi ako matapang. Kasi sabi ko lang, kasi tapon lang kayo ng tapon eh. Hindi nyo muna inaano.
Matagal na kayo pinaalis, di ba?
Kaya nga hindi nga kayo inaano kung may tao, wala.
May tao ba? Wala namang tao dyan eh.
Ha? Kalma lang.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
What's up mga kayon? Welcome back to JomAlone Rec Travel. No? So itutuloy lang natin yung mga naunang giniba nung mga nakaraan. No? So kasama pa rin natin mga taga-engineering department, si Richard at saka si General Sukat.
Ano nga, iyak ka na naman.
Nakahanap na nga yung lugar nila sa inyo.
Mamaya iyak ka na naman. Tapos sasabihin
Umo mo nga ate.
Dilim ah.
Ilang po yung pwede dito, padre?
Wala na, isang bakante na lang.
Asan?
Ito.
Paano tatlo?
Eh, hindi naman po yung barangay 20.
Hindi, yung tatlong sabi mong pwede. Asan yung
Ano dito na, ayun na, may pwesto na doon. Oo, nag-aakot na po sila.
Oka! Oka! Ito si Oka, oh. Tulungan niyo na maglipad yung tatlo
Yung tatlo, ilagay niyo Yung tatlo na lang.
Bahala sila doon. May bahay yung sa looban.
Sino doon? Yung tatlo na
Oo, yung ano.
Basta yung tatlo, kami na ang bahala rin.
Oo, bahala
Tinitingnan ko lang kung saan tayo makakaluwa.
Basta yung tatlo na nandoon, tanggalin na nila, ilagay na nila rito.
Oo, nag-aakot na po sila.
Kasi gagawin na yun eh. Gagawin na yun eh. Ha?
Oo.
Kailangan, tanggalin natin yung tatlong na dito yun. O, sige, sa pwesto yun.
Ayun na, may pwesto na, nag-aakot na po sila.
O, sige, tama yun.
Ito pare.
Ito.
Ito.
May ano na yan, ano, may pwesto na yan.
Wala na
Isang pamilya.
Wala na ng kulungan ng manok yan, tanggal na.
Kaso hindi pa yan nakakalipat.
Tanggal na ng kulungan ng manok yan.
Yan, meron na rin yan. Nandun yan sa labas.
Ate,
Yung nasa labas.
Itira na lang nila. Asan?
Oo, dito na yan.
Ate, may dala na akong susi.
Asan?
Bale, dalawa na lang doon ang walang pwesto dyan. Yun ay nangungupahan dyan sa loob.
Yun.
Meron na po yan. Titira na po.
Hindi.
Pero wala pang tao.
Wala pang tao.
Hindi, ganito.
Ilan kayo total dito?
Nasa 32 po. 32 na lang po ang natitira.
Teka, teka. Ang dami masyado.
Dapat, di ba usapan natin 25?
Lima kayo. Usapan natin lima lang eh.
Sabi mo 25?
Eh, ayun na po nga yung nandyan sa labas.
Hindi nga, teka, teka. Di ba usapan natin benching ko tayo, nag-usap tayo.
Oo, benching po.
O ba't naging 32 kayo?
Eh kasi nga po, yun po yung ano na may ano sa NHA. May mga pangalan na yan sa Opo.
Kasama yon sa pangalan.
Hindi naman tinanggal dun sa loob yun eh. Hindi naman tinanggal sa labas yun eh.
Yung nandito yun sa lobos na may pesto, pero yung dyan kasi na ano yun ng NHA dyan, ng DSWD.
Bali, hindi, ganito na lang pare. Yung tatlo na lang, ha?
Oo.
Baka pwedeng singit-singit na lang natin muna rito pansamantala.
Ayaw nila, baka
Makikiusap sa inyo.
Ha?
may alaga ng aso, ayaw nila may alaga ng aso.
Hindi.
Hindi.
Pinapapasok ko na nga po, eh, pinayagan ko na.
Hindi, ganito na lang, ate.
O, ate, oh.
Ha, ako makikiusap muna. Singit na muna natin kasi gagawin yun eh.
Oo.
Ate.
Gagawin yung tulay. Gagawin eh.
May pesto na nga sila, nandito na nga nag-aabot eh.
Hindi, anim yan, di ba?
Pagka ano,
Anim.
Oo, lahat yun.
tatlo, may pwesto.
So, yung tatlo may pwesto.
Hindi, apat na sila may pesto rito.
Yung tatlo lang.
Okay, oh. Ako makikiusap sa inyo, isama nyo na yung dalawa.
Yung dalawa na lang. Oh, dalawa. Oh, para matapos.
Kahit may bahay sa looban.
Hindi.
Ah, may bahay sila sa looban?
Oo, may bahay sila sa looban eh. Nagluluto lang yun ng mais dyan eh.
Oh, ganito, ganito.
Ah, okay.
Sige, ganito. Ituro mo sa akin kung sino yung dalawa.
Turo mo.
Halika.
Igibain ko.
Ate, oh, ito.
Halika, halika.
Oh, sige, para matapos tayo.
Turo mo yung dalawang ano. Ate, hindi.
May susi na kami pag nabigyan kami ng bahay.
Ganito, turo mo sa akin yung dalawang may bahay doon sa may sinasabi mo.
Apo.
Pare, ayusin na natin yan para matapos na.
Doon natin dadalhin sila, ha?
Ang dilim ah.
Oh, Pasko na rito, oh.
Buti nga kayo.
Yes, ako pa ba?
Na Christmas ulit eh.
Galing.
Ha?
Pasko na, oh. Mamamasko ako dyan, ha?
Hindi naman, wala naman.
Ha?
Pare-pareho lang tayo.
Hindi po dito kami nakatira, hindi na ako magpapasko.
Nagkataon lang, nagkataon lang.
Mga kayon, ito yung ilalim ng tulay, no?
Halika, pare.
Relax, relax.
Ah, si Erwin, pare, halika.
Pare.
Ito yung nasa ilalim ng tulay, yung sa may Delpan, no? Kung inyong natatandaan, meron tayong vlog dito, no? So, itutuloy kasi i-demolish itong nasa gilid ng tulay na may natitira pa, no?
Oh, yung dalawa.
So, inaayos lang yung lilipatan nung dalawang natitira, mga kayon.
Oh, morning, ha? Morning, halika. Morning. Kasi ito, talagang tatanggalin natin to ngayon.
Hi, sir. Good morning.
Itong natira.
Ah, itong natira, yes.
So, yung apat dyan, meron na ang pwesto. Yung dalawa daw, meron palang bahay doon sa looban.
Oo.
Ha? So, yung dalawa dyan, papapuntay natin kung saan sila pwede. Ha? Basta yung apat dyan, tatanggalin natin ngayon ito lahat eh. Ha? Para may ano dyan, may apat ito, tatanggalin natin lahat. Para luminis. Kasi lilinisin ni Mayor to eh.
Sir, may question lang ako. Yung mga nagtayo dito ng bahay, nilipat sila dito sa ilalim. Ano to?
Oo, nilipat yan.
Diyan na sila permanent?
Hindi, hindi. May relocation na yan.
Ah, meron na sila.
Oo, hindi tatagal yan. Dahil lilinisin din yan. May nirelocate na rin yan.
Ah, okay. So, binigay lang muna sila dito pansamantala.
Oo, ibabalik pansamantala dahil siyempre kailangan ng sasakyan.
Oo.
Dadali sila dun eh.
Okay.
Oo, yun ang gagawin dyan.
Ayun.
Oo, ha?
Oh, mga kayon, no? So, kung napanood nyo yung previous na
Kasi pag hindi natin ginawa yan, o kaya yan, magtatayo ulit sila dyan.
Oo, yes.
okay, mga kayon, no? Kung napanood nyo yung previous na vlog ko dito sa may Delpan sa gilid ng tulay, no? So, ayan, sinagot na ni General Sukat yung mga katanungan, no? So, temporary lang din ulit sila dyan sa may ilalim ng tulay, no? Kasi malayo-malayo yung lilipatan nila, kailangan pa ng sasakyan. Kasi to, mga kayo, na talagang gigibain na talaga. At kasi aayusin daw itong tulay na to. Mga kayon, kaya sana.
Ako si ano po,
O, Jennifer nga pala. Sino yung dalawa rito na may bahay sa looban?
Siya po, sa yung isa.
Ikaw. Sino pa isa? O, ilipat nyo na yun kasi aalisin natin to, papagandahin kasi ito eh, ha?
Si Joy yun.
Nakikiusap kami sa inyo para at least wala na tayong ano. Tutulungan namin kayo maglipat.
General!
Ha?
Oo, tulungan kayo.
Oh, ito, may matapang, oh, may matapang dito.
Ha, tutulungan natin yung maglipat, ha?
General, dito may matapang.
Oo, tutulungan namin kayo. Tutulungan namin kayo.
Hindi kita minumura, sabi ko.
Minumura.
Sandali lang, ayusin muna.
Sabi mo, tangina nyo, kasi asisipag nyo.
Ano kayo? Kuha kayo ng kuha ng mga ano, hindi pa nga ano eh.
Umawak ka na.
Ay, hindi na!
Sige.
Hindi na, ba't so hawak?
Sige, matapang ka masyado eh.
Hindi ako matapang. Ang sinasabi ko lang, kasi tapon lang kayo ng tapon eh.
Ha?
Hindi nyo muna inaano.
Matagal na kayo pinaalis, di ba?
Kaya nga hindi nga kayo inaano kung may tao, wala.
May tao ba? Wala namang tao dyan eh.
Tay, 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 tay.
Ano yan?
Ha? Kalma lang, kalma tayo, ha?
Masyado kang ano.
Hindi ako matapang. Ilalagay ko lang sa ayos.
Umawa ka na.
Ano, papatayin mo ako?
Sige na.
Hindi nga, papatayin mo ako.
Tay, tay, tay.
Ha?
Papatayin mo ako?
Tama na tayo.
Oh, sumuntok ka na. O, tayo.
Hindi ako suntok.
Matara. Oh, oh.
Matanda ako, hindi ako suntok.
Oh, sumuntok ka na.
Tay, tay, tay.
Ikaw sumuntok sa akin.
Matapang kayo.
Ikaw sumuntok sa akin.
Sumuntok ka na, oh.
Huwag mo naman itulak.
Matapang ka masyado eh.
Ikaw ang matapang.
Pagpasensya niya, sir, masakit sa tiyan, sir eh.
Alis mo nga to, alis mo to. Tatay mo ba yan?
Oo, anak niya yung may patay dyan.
Kaya nga, bakit patayin mo ako?
Ha?
Tay.
Oh, oh, ito, oh, oh. Sumuntok ka na, oh.
Hindi ako suntok sa'yo. Hindi ako suntok sa'yo. Ano may aparador dyan, oh, kung ano. Ano kaya may pupunta ako sa loob ng bahay?
Kaya ako na bahala kukuha dyan, tay.
Kaya may mga gamit pa ako sa loob eh.
So ganito, ha.
Pinapapasok kayo doon, hindi kayo pumasok.
I-ano nyo na lang yan. Total, meron naman din dyan doon.
Diba?
Ilagay nyo na. Ha? Kasi talagang dadaanan namin yan, ha?
Di ba pinagbigyan na kayo, ang pangaba na.
Total, yung apat naman dito,
Tapos,
Wala nga kayong mga papel na pinakita eh, kung saan galing papel nyo eh.
lipat na rin eh, no?
gusto mo bigyan kitang papel?
Tama na!
Tama na, kuya.
Tay!
Ha?
Saan yung papel na di muna na ano?
Eh, kunin mo yung papel doon, General.
General. Kuha niyo, general.
Ito, makulit to eh. Palisin mo nga yung tatay mo.
Kaya nga, tinatanong kita, patay mo ba ako?
Tay, tay!
Pag pinatay kita, abonado pa ako sa'yo eh.
Oo, kita mo na eh.
Kausap kayo ng maayos, sigaw kayo ng sigaw eh.
Ako kasi yan, Toy.
Padampot mo na lang to. Jenna, padampot na lang yan.
Panampot kami na nga nagrabyado.
Tay, tay, huwag kang magsalita ng argabyado.
Ano, tawag kayo ng pulis doon.
Sa totoo lang, wala naman argabyado dyan eh. Diba? Eh, tinayran nyo nga yan, di kayo nagpaalam eh. Huwag na tayo mag-ano, ha? Okay na yan, ha?
Giniba nyo na nga kami.
Jennifer, kasama ba sila doon? Apat?
Meron na po yan sila nabigyan. Ilang pamilya sila.
Sila.
Oh, meron na pala dyan. Meron na pala ba?
Saan nyo nga kami pansisiksik? Nakita nyo naman siguro yung loob. Kung paano yung
Ano ba yan?
Ano pa nag-aakyat pa sila kari?
Magkabuhay niya. Oh,
Uling.
Kung meron na pala siya, ba't tayo pa lumipat?
Saan nyo raw ba sila nilagay?
meron na nga po sila doon. Dalawang pamilya na sila. Meron na.
Ay! Tawagin niyo yung mga tao. Sige na, tulungan natin sila. Sige na, sige na.
Oh, hello.
Tawagin niyo, ano, Resty, sila, ano, tawagin niyo na para matulungan na sila.
Sige na, magdamot na kayo. Huwag na kayo kasi makipaglaban.
Di ba meron na sila? Ano pa inaano nila?
Magamot na.
Oh.
Kaya nga, pumunta ka na nga doon. Huwag ka na kang makipag butaka-butaka.
Tao, tawagin niyo na yung tao.
Binigyan nga kayo.
Eh, patigilin mo na nga to.
Kaya man, huwag yun ang pansinin.
Kahit wala sa ayos, lagay ng
Sige, ano na lang.
Kayo ba nung tumira dyan, nasa ayos kayo? Ha?
Ikaw, nung tumira kami dito, saan ka?
Nasa ano ka dyan? Dyan ako nakatira, wala kayo dito.
Saan ka?
Tiga dyan lang ako sa Delpan, wala kayo dito.
Oo, wala. 1971, nandito na ako.
Wala pa kayo dito. Oh.
71, nandito na ako.
1971, nandito ka na. Tagal mo na pala napapakinabangan to.
Ngayon,
Oh.
Excuse me.
Ang tagal nyo na pala, kayo pa matatapang.
hindi kami matapang. Nilalagay lang namin sa ayos.
Kaya ka nilalagay nga kayo sa ayos eh.
Kung saan nyo kami nilalagay. Saan mo kami nilagay?
Ha? Gusto nyo palang maayos, 1971, hindi ka gumawa para maging maganda sitwasyon nyo.
Gumawa ko ng paraan. Kaya nga lang, natama lang talaga sa mahirap.
Oh.
Kaya ganon.
Hindi kayo ginaargabyado ng ano gobyerno ngayon, itinatama kayo.
Tinatama kayo, tatanggalin yung tao, lilipatan.
Di ba binigyan na kayo dito?
Hindi kami binigyan.
Binigyan na kayo dito, dati na namin kayo giniba.
Ay mabuti ikaw, alam mo kami, hindi namin alam eh.
Eh, problema nyo yun kung saan saan kayo pumupunta.
O, kaya nga,
Tama na yan, no?
Tatay mo ba to? Pagsabihan mo naman, oh, di ba meron na kayo doon sa loob? Paanong ano kami, abusado?
saan mo nga kami pagsisiksik? Saan mo nga kami pagsisiksik?
Ah.
Tama na yan. Kami na lang nila.
O, ano mo na yan?
Guard!
Eh, ay, tumigil din ng tatay mo eh.
Para di na umaba. Ano na, tay?
Guard! Tama na.
Tama, meron na pala sila ron. Nandito pa sila.
Oo nga, alam mo.
Ay, pa nilang tumulong.
Hindi, kinausap ko na yan. Diyan mo na, huwag mo na kausapin.
Gigibahin mo na para masiyahan ka na.
Tatay mo rin yan.
Gibahin mo na, oh.
Tama na yan, Nong.
Okay na yan, okay na yan.
O sige, ako gigiba.
Pagdating ng araw, darating din sa iyo yung...
Ako gigiba.
Nong, tama na yan.
Darating din sa iyo yan.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Guard! Guard! Guard!
Gusto niya ako gigiba, ah.
O kaya na, gibahin mo, o masaya ka na. Uy, nanadyak pa.
Ibalik mo para masiyahan ka.
Oo, sabi mo eh.
Kaya nga.
Masunurin kami.
Oo nga. Masunurin kayo kahit mali.
Ah, hindi mali yan. Walang pagkakamali dyan.
Kasi sir, ang amin lang naman, oh, sana kahit papano, meron ho kayo naipakita kahit papel.
O yung pangalan mo raw.
Wala kaming papel.
O tinatanong yung pangalan mo, wala ka pang pangalan, oh.
Ha? Ah, ikaw may pangalan ka? Ha, may pangalan ka?
Wala ka pang pangalan, oh.
Ha?
Kahit relocation paper, wala ho kayo napapakita.
Wala kang ID, may ID ka?
Dahil wala kayo dito.
Demolition
Hindi, may ID ka.
Hindi kayo dito dapat.
paper, wala ho kayo naipakita sa amin.
May ID pa nakatunayan, tao ka ng City Hall.
Oh.
Ha?
Oh, wala kang ID.
Kahit isa, wala.
ID, kuha ka doon ID.
Oh, wala ka rin yun, wala ka rin pangalan.
Kita mo magigibaw kayo kahit ID nyo, wala kayo.
Ikaw may ID ka.
Hindi nyo ba alam, meron akong ID.
Tatanungin kita. O, suot mo ID mo.
May voters ID ako.
Suot mo ID mo.
Mali kasi yung ginagawa nyo.
Hindi, wala kaming mali dyan.
Wala. Kahit isang ano, wala kayo may pakita sa amin.
Chat, chat, alis ka na dyan, chat.
Mali dyan.
Tutumba. Ate, alis ka
Paano mali?
Wala kaming mali dyan.
na, tutumba, tutumba.
Wala nga kayo na ipapakita kahit isang ano.
Jen, Jen, Jen.
Basta giba lang. Kami galing na kami sa ano, Office of the Mayor.
Tawag ka ng pulis.
Bakit ho yung ginagawa ninyo?
Wala kaming mali dyan.
Masyado na kayo abusado rito eh.
Hindi kami abusado.
Di ba, paano hindi abusado?
Hindi kami abusado rito. Hindi kami abusado.
Hindi, kaya sandali lang, ang amin naman kung sana, ilagay niyo sa ayos.
Hindi kami abusado.
Hindi naman ho kami na aso na para ano nyo lang ho rito eh. Hindi, pangit ho kasi yung ginagawa.
Oo.
Tama na ni mama, ano ka ninyo? Pangit yung ginagawa nyo rito. Pangit yung ginagawa nyo rito.
Ikaw nakakaintindi ka. Wala kaming maling ginagawa.
Masyado na kayong abusado rito eh.
Wala pa kayong mga name slip.
Ilayo nyo yung
Paano kayo mabasa?
Ay, pangalan, wala kayo. Netflix, wala rin kayo. Pangit yung ginagawa nyo. Eh, kami, na, may napagkanuan na kami ka.
Tol, alis ka na dyan.
Ano ninyo? Pare-parehas kayo matatakuhan.
Ayan na naman tayo. Nag-TikTok ka.
Ano na uy? Hayaan nyo siya, naku. Hayaan nyo sila. Pangit ang ginagawa nyo. Ay, hindi ako alis dito.
Bahala nga kayo! Ayaw niyo makinig! Tayo na pag-usapan na natin na kung ano.
Pangit ang ginagawa ninyo rito.
Pulis, pare.
Wala namang, ang kautusan, maglinis lang, hindi yung demolis.
Despo.
Kasi wala nang demolis. Di ba kayo nagkaintindi?
Uy!
Wala nang demolis.
Oo nga, pangit naman yung ginagawa nyo.
Pumunta sa Urban Core, sabi ng Urban Core, walang demolis.
May patay na nga kami. Hindi pa rin kayo nakakayano.
Lagi naman yung ginagawa nyo rito.
Okay na yan, okay na. Teka muna, oy.
Abusado na kayo rito.
Ate, alis ka dyan, baka tamaan ka.
Bakit yung ginagawa nyo rito?
Sinabi na ro, sinabi ng NHA, walang demolish ka lang, walang relocation kasi.
Kami, nagano na kami kaya walang demolish habang walang relocation.
Sa Urban 4, pumunta kami.
Hindi naman kami
Sabi ng Urban 4, walang demolish kasi wala pa kayong paglilipatan.
Kami may pinangahawakan na kami papel dito.
Matagal pa.
Nag-aantay na lang kami ng relocation.
Eh, ate, teka muna. Sabihin ko sa'yo, di ba meron kayo doon? May kayo nakita doon?
Bakit yung ginagawa nyo eh?
Eto, sir, ah. Hindi sa pag-ano to.
Hindi mo nilagay ba sa loob?
Pinakita ko na sa inyo yung ID ko, ha. Eto, walang opisina ngayon.
Ano?
May opisina ngayon, Lunes ngayon.
Unang-una, walang opisina ngayon.
Meron.
Lunes, meron.
Eh, same break na po tayo ngayon ng mga
Hindi, meron. Lunes ngayon eh.
Anong siyempre yung gobyerno?
dahil sa inyo, meron, pero sa mga batasan, walang
Lunes nga ngayon eh.
Hindi.
opisina.
Meron na.
Meron nga.
Sinabi sa inyo.
Oo, Lunes eh.
Lunes ngayon, tayo.
O, Lunes nga, pero walang opisina kayo.
Oo, lahat yan, lahat ng government.
O, yan na. Eskwelahan lang wala, pero
Eskwelahan lang ko naman, oh. Siyempre. Ayos na. Oh. Ah, ate, ate.
Wala kayong mga ID.
Ate.
Wala kayong mga nameplate. Paano namin kayo makikilala kung saan kayong department?
Nay, tama na, di ba?
Naka-uniforme nga, oo.
Naka-uniforme nga, wala naman nameplate. O ano mabasa namin dyan?
Ay, ikaw, maglagay ka rin nameplate. Maglalagay ako malaki.
Oo, mamaya malaki.
Oo.
Ayun lang ang opisina namin. Kunin yung mga pangalan namin nandyan.
Oo, alam namin yon.
Ha? Wala pa ako kaming ID bago.
Kasi tayo, nag-usap na tayo, di ba?
Kaya pagdating na ano, sabi,
Di ba nag-usap na tayo dito? Ang tatay mo, pasensya ka na, matanda. Minura ako eh. Siyempre, minura ako, tinatanggal ko yung basura doon. Oh, ikaw, murahin ka, anong sasagot mo? Kami mga tiga-gobyerno, parang tiga, minumura nyo na lang, tiga-linis ng basura ng lugar nyo eh. Kami nakikisama sa inyo, nakikiusap, nakikipag-usap na maayos.
Saka, meron naman na doon, di ba? Meron.
Tapos papayag ba kami na mumura-murahin nyo lang kami?
Dinadaya mo sila, mga abusado na yung mga yan eh.
Walang abusado rito, te. Kahit balik-balik na rin natin, kahit saan yung tignan, walang abusado rito.
Halika na.
walang demolition. Ang inuutos sa inyo, pag-clearing kayo, hindi yung demolish. Yan, oh, basura na yan. Hindi yung bahay ng tao, gibahin nyo.
Ang ano lang naman natin, meron tayong pwesto eh. Ngayon kung wala tayong pwesto, makikipagbatian tayo.
Te, pag hindi tumigil yan, i-request ko kahit sa ilalim, wag na lang. Habang hindi ano, para ganun din eh, wala naman din kayong inaayos namin kayo, parang wala rin kayong ano sa amin, parang gusto kami pa matakot taga-gobyerno. Kami nakikisama namin kayo kung ano magandang gawin sa inyo.
Hinihingi mo nga po ng ano rito. Wala naman ho silang naipakita.
Kami, te, nakikipag-usap sa inyo maayos.
Ate!
Lahat ginagawa
Ha?
Kasi ito, delikado to.
namin.
Oo. Hindi, ito ha.
Dangerous to.
Sasabihin ko sa'yo ha.
Pag doon, tatay tanggalin, doon tayo makapag ano, halika na.
Di ba binigyan na kayo doon? Oo ha. Wala kang magagawa ate. Dahil ito talagang national to.
Ito, te. Ito, kung minamasama kita, yung tatay mo. Minura ako doon ng tatay mo. Tinatanggal ko mga kahoy ng
Tawag nga kayo, pulis, para mabilis na oh. Sige na, tawag na kayo ng pulis. Ayun lang ang pulis eh oh.
Tumawag ko.
Oo, para hindi kita tinatakot ate.
Hindi ka namin tinatakot, eh.
Ha? Ha, hindi kita tinatakot. Ako marunong ako makipag-usap. Ha? Kaya nga, sinasabi ko lang sa'yo. Ha? Ako nakikiusap sa inyo. Meron ka naman doon lugar. Eh, ba't di kayo pumunta ron? Ha? Ito nga, national to. Sinasabi ko na sa'yo.
Yung mga ibang kasama mo, nakikigiba na, oh.
Wala kang magagawa, ate. Pag pinuwersa ka namin, wala kang magagawa. Sinasabi ko sa'yo. Kaya ako nakikiusap sa'yo, baka mamaya madisgrasya ka pa dyan, eh baka yun ang hinihintay mo.
Yung tatay niya, kakausapin ko din.
Na, pare, hindi mo naman kailangan makipag-usap na dyan kasi meron naman silang lugar eh.
Ay, tawag ka na ni Makmak.
May lugar kayo.
Makmak! Mo sila? Hayaan mo na, tatanggalin naman na lahat yan.
Ano yung, kausapin mo lang itong anak mo.
Halika na, halika na, halika na, halika na. Tawag na rin, sige na, sige na, sige, tama na yun para matapos na.
Nay, ayos nga sila!
Halika na.
Yayo! Kay tatay!
Susumpungin ka na naman.
O, sige natin, may sakit ka pala.
Halika na, halika na.
Sige natin.
Halika na, halika na, halika na.
O, hindi na kami nag-aaway ng tatay mo.
Halika na.
Oo.
Sige na, halika na, halika na.
O.
Oh, ayos na sila!
Sige na, sige na.
Sige na, sige na.
Kasi sir, para tulong
Hindi na, o. Sige na, sige na, sige na, sige na.
Sige na, sige na, sige na.
Kiss mo na, kiss mo, kiss, kiss. Ah, okay na, okay na. Oh, oy, oy, tabi dyan, tabi.
Babagsak na yan, babagsak na yan. Oh, saglit lang daw, saglit.
Sandali. Walang gagalaw. Okay, tira, tira.
Okay mga kayon, kayo na po ang bahala. <laughs> Comment down below yung reaction nyo. Pero syempre, bahala na. So, andito pa rin sila General Sukat sa si Richard Valencia. So, ito kinakausap pa naman ng mahinahon na ni General Sukat. Ang Delpan Bridge, no, kung inyong napanood yung aking unang vlog about dito, ito yung continuation ng bahay na ginigiba rito hanggang doon sa dulo, no? Kasi ito nagiba na. So, yung nandoon na lang sa dulo mga kayon.